Nasaan yung pinapagawa kong assignment sa'yo? Hindi ko pa tapos. Ba't di mo tinapos ka agad? Mamaya na namin ipapasa yon.
Gusto mo ba mapagalitan kami?
Mm, tama na! Hoy! Huwag niyong inaaway si Lenlen!
Chairman ang tatay ko! Kaya pwede kong gawin lahat ng gusto ko!
Ngayon na! Tama na, Bocho! Gagayahin ko yun sa cartoons para matakot sina Bocho, gugulatin ko yung mga bubuyog. Lenlen, kalma lang! Pag sinabi kong takbo, takbo! Lenlen! Takbo! Takbo!
Ah! Bubuyog! Ah! Tulong! Bubuyog! Tulong!
Naku, Lenlen, si Bocho! Hingi tayo ng tulong!
Anak? Anak? Bakit ka umiiyak? Sinaktan ka ba nila? Sabihin mo sa akin, bakit ka umiiyak? Kasi bakit umiiyak ang anak ko?
Agnes, may mga nakaengkwentro kasing bata si Binoy kanina. Ayan, hindi maganda ang kinahantungan.
Ang ibig mong sabihin?
Sobra ka na talagang bata ka eh. Hindi ka lang pala krung-krung eh. Warpre ka pa.
Ikaw ang sumusobra, Chairman. Huwag na huwag mong duduruin ang anak ko, ha? Nakakahiya ka? Pinapatulan mo pati bata?
Eh bakit di ko na mapapatulan yung kutong lupa na yan, ha? Eh di ba yan ang dahilan kung bakit nasa ospital ang anak ko ngayon?
Pati anak ko! Napahamak dahil din dyan kay Binoy!
Yang anak mo ang dapat sisihin, siya ang may kasalanan.
Tigilan niyo na ang anak ko. Ngayon kami pagkakamali ang anak ko. Ako na ang humihingi ng patawad sa inyo. Pero gusto kong malaman ninyong lahat na wala kayong karapatang husgahan at sabihang masama ang anak ko!
Agnes, love kita eh. Kaya lang, namimihasa na tong si Binoy eh. Lagi mo kasi pinagtatanggol eh, namimihasa eh. Kailangan dyan turuan ng leksyon, parusahan.
Natural ipagtatanggol ko siya dahil anak ko siya. Pero hindi ibig sabihin nun, kinukonsinti ko siya kapag mali siya. Pinaparusahan at dinidisiplina ko si Binoy kapag kinakailangan.
Delikadong bata yan si Binoy. Baka mamaya eh, sa susunod eh, manakit na naman ibang bata yan. Dapat hindi hinahayaan Sa bahay yan!
Hindi ganun ang anak ko. Hindi ko siya pinalaking bayoleta at mabigat ang kamay niya. Mabait si Binoy. Mali ang iniisip ninyo. Halika na, anak.
Salbahe naman talaga yung bata.
Oo nga, eh, siya pa nagawa ng magalit.